Ha?
Ya, ito. Gunting kaya.
Dapat flat ano.
Hindi.
Kinalawang na rin pala to eh.
Hmm. Bis ka lang, ano? Tubig pa naman, no?
Kung putulan kaya natin to, G, yung ano mo, no?
Paano?
Para may ganon-ganon mo siya. Para hindi na kailangan ng washer.
Puputulan ng yung itong haba na ito.
Yung haba ng tornilyo.
Ay, oo, doon lang naman tumama eh.
Hmm, kasi kailangan pa ng washer eh, para di ba umiksi yung tornilyo niya.
Pati rin ba sa taas ya? No?
Ha?
Pati rin sa taas ya?
Oo. Yata.
Hindi na sure. Tapos, kabila rin.
Hindi, try muna natin. Kung mabubuka mo na.
Ano yun?
Ayun.
Ito yun eh.
Nga. Nga. Hindi, ikaw.
Dito.
<laughs> Ikaw marunong dyan eh. Mabilisan kasi ito eh. Oo, di ba? Tayo. Meron pa ba?
Ah, sumabit ata dito. Tama ba? Yun. Start natin.
Nasaan isang busina?
Ito. Hindi ko alam saan natin nilagay yung isa.
Ayun, sa tuktok.
Layo.
Hmm.
Okay. Nag-video ka ba? Ako na maghawak. Ikaw tumira.
Sige. So dito i-open natin mga boss yung ating motor at susubukan natin yung kanyang uh, M O C C. So dito mga boss ay mapapansin uh, natin na napakahina ng tunog ng kanyang horn o yung ating M O C C horn mga boss. Gumagana. Mahina lang. Dalawa eh, gumagana lahat eh.
Gumagana? Eh?
Mahina lang. <laughs> So, baklasin na natin mga boss yung ating M O C C horn. So dito yan naka uh, tornilyo mga boss sa dating stock na tornilyuhan ng ating uh, busina.
Ah, puta.
So da, dyan natin siya nilagay mga boss, yung dual horn na yan.
Ay, magkasama na yan sila dyan, di ba? Sa isang tornilyo.
Hmm. Oo.
Binali mo pala yung ano? Yung isa.
Sobra kalawang.
Grabe.
So dito mga boss, sa pagkataob natin ng uh, M O C C na to ay punong-puno siya ng tubig at buhangin mga boss.
Basa na oh. Ala.
So hindi lang natin naipakita sa camera pero punong-puno ng tubig yan mga boss. Etong isa na to, yung nakalagay sa bandang taas ay wala namang tubig mga boss.
Wala. Eh, sino pa yung nakaano?
Kaya pala mahina siya ay dahil uh, pwedeng grounded o uh, punong-puno ng buhangin kaya hindi nakakagalaw ng maayos yung uh, vibrate o yung nagbabibrate dun sa loob para sa ating busina.
Lakas na ito. Ah, baka basa lang yung isa. Lakas eh. At sa tenga po.
So sa part na to mga boss ay ibabalik na natin siya. So inaalam natin mga boss yung tamang posisyon ng ating busina para hindi na siya pasukin o hindi na niya masalo uh, yung mga tubig at buhangin na manggagaling dito sa ating uh, gulong mga boss.
Dapat may isa pang tagahawak ba? Labor.
Bitawan mo na yun, bitawan mo na yun. So sa paglagay niyan mga boss, dapat nakatutok sa taas yung ating tornilyuhan at nakatutok sa baba lahat ng ating mga busina mga boss.
Loud horn din yun eh. Pero ano siya, yung dalawa, yung may stop.
So pagtapos na yan mga boss ay sound check na tayo.
Sige, ito na po. Oh, busina. Sound check. Busina ka ako. Sige pa. Lakas ah. Okay na yan.